So ayan guys, papalitan natin ng ball race si VMAX natin. So may kabig na yung manubela niya, no. Ayan. Bigla lang kumakabig. Delikado na sa dikitan to. <clears throat> Papalitan natin ng ball race. Ayan. So, meron tayo dito ng ball race na in-order natin sa TikTok. Yamaha brand din. Maganda naman siya, yun, oh. Madami siyang bulitas. Hindi tulad ng sa iba, no. Meron kasi ako nabili na <clears throat> sa shop. Kunti lang yung bulitas niya. Hindi tulad nito, marami. Ayan, palitan na natin to. Goods naman yung bearing niya, no? Ay, ball race niya. <clears throat> Siyempre habang ginagawa natin yan, meron tayong kape. Sasabayan natin ng kapehan habang gumagawa. Dahil makulimlim ang panahon natin ngayon. So ayan, baklasin na natin to, no.
Ayan guys, oh, tingnan mo, mapapansin nyo, ayan. May mga kanto-kanto siya. So ayan, oh, may mga kanto na siya ito. Ayan. Ayan. Ito. Ito. Ayan, oh, may mga butas. So ayan. Kaya pag nandiyan yung bearing, pag lumiliko ka, parang umi-stuck siya. Pag mahigpit. Kasi gawa ng umaano siya sa butas. Ayan. Kumakalso sa butas. So ayun, natanggalan natin yung ilalim. Ito naman yung ilalim niya. Mas malala. Ayan. Kaya kumakabig. Ayan, oh. May mga gatla-gatla. Ayan. Ayan, may kabig siya. So ayun guys, naikabit na natin yung mga cover. Hindi ko alam tawag dito kung cover ba yan. Ito. Ikabit na natin, ano. Sasalpak na lang natin to. Tapos itong kanyang mga bearing, lalagyan natin ng grasa. Ayan. So ayan guys, tapos na ang ating pag-ayos. So naikabit na rin natin yung gulong, no? Na-road test na rin natin, goods na. Ang ganda ng itakbo. Wala nang kabig. Smooth na, ayan. Okay na. Good na si VMAX.